Hi mga kananay, good afternoon, magandang tanghali po. So for today's video po ay magluluto po ako ng broccoli. Nakabili po ako ng broccoli sa market kahapon. So ito talaga ang target ko doon kung bakit ako namalengke dahil matagal na rin akong hindi nakakatikim ng broccoli. So ngayon po, at isa pa po pala ay dahil nga nagda-diet ako, so nagbabawas ako ng timbang, so puro gulay talaga yung binili ko. So tingnan nyo po ang aking laman ng aking ref. Ayan, puro gulay. Ayan, nakabili rin ako. Matagal na ako naghahanap nito dito eh. Ano po yan? Parsley ata or coriander. Ayun, coriander para sa salad po yan. So ito po, tingnan nyo po ang aking laman ng ref today. Yan po talaga ang sinadya ko sa market, ang bumili ng puro gulay. Gulay-gulay at saka tubig. <laughs> O, yan po ang aking laman ng ref ngayon. Puro gulay. Ano, mga ibang panghalo dyan. Yan ang laman ng aking ref. Hi, magandang tanghali mga kananay. So samahan niyo po ulit ako today sa aking recipe for diet. So tara mga kananay, magsimula na po tayo magluto. <laughs> Nga po, binabad ko na yung broccoli. Kunti lang naman to. Tapos ito lang, bell pepper. Tapos, so alam nyo na dahil iwas calories tayo, so tinanggal ko na yung mga taba-taba. Ayan, taba. Diyos ko po. Nakikita nyo yung taba. So, sineparate ko na yung mga taba, ay yung mga taba doon sa laman. So, itong aking isasahog doon sa broccoli. At syempre, sibuyas at bawang lang. So, tara mga kananay, magsimula na po tayo. So, linisan muna natin ang aking lababo para yung pagluto ko eh maluwang-luwang ang pwesto. Diba? So, simulan na po natin.
So, ito mga kananay, ay ibababad muna natin sa toyo at konting oyster, tapos paminta. Ayan, babad na natin muna sila. So, ayan na po ah, pinaghalo-halo na natin lahat dyan yung oyster, soy sauce, tapos konting cornstarch. Ayan po. Magsimula na po tayong maggisa ng sibuyas at bawang. Buksan natin ito. Painitin natin ng konti yung kawali para madaling maluto. Lagay na tayo ng mantika. Konting mantika lang. Painitin muna natin ng konti yung kawali tapos yung mantika. Ayan, pwede na natin ilagay yung ano, bumubula na. Pwede na.
Yan. Nagpakarga na. Titingin daw siya doon sa niluluto ko. Oh. Titingnan niya daw yung niluluto ni Mama. Naamoy niya na din kasi. Naamoy niya na. Balay. Ulam ni Mama. Ulam ni Mama. Kakain din yan ng gulay. Kakain din ng gulay. Doon ka na muna. Baka masunog yung niluluto ni Mama. Doon ka na, baby. Doon na muna ikaw. Manood ka muna, manood. Lagyan po natin ng tubig. Takpan na muna natin, mga kananay. Hintayin po natin yan na lumambot bago natin ilagay yung broccoli. Ayan.